Halina't matutong bumasa ng Filipino. Ikapitong aralin, letrang B. Ang tunog ng letrang B ay P. P. Ano nga ang tunog ng letrang B? Tama! Ang tunog ng letrang B ay P. P. Ngayon naman, subukan nating basahin ang letrang B sa pantig. P, E, B, B. Ikaw nga. Ito naman. P, O, Bo. Bo. Ikaw nga. Ito naman. P, A, Ba. Ba. Ikaw naman. Ito naman. P, U, Bu. Bu. Ikaw nga. Ito naman. B, I, B. B. Ikaw nga. Magaling! Alam mo nang basahin ang letrang B sa pantig. Ngayon naman, basahin natin ang mga sumusunod na salita. A, Bo. Abo. U, Bo. Ubo.
U, B, ube. Ba, ba, baba. B, B, bibe. Ba, ba, e. Babae. Ikaw nga, subukan mong basahin ang mga salita. Magaling! Nabasa mo ang mga salitang may tunog B, B. Para naman sa ating ikawalong aralin, letrang T. Ang tunog ng letrang T ay T, T. Ano nga ulit ang tunog ng letrang T? Tama! Ang tunog ng letrang T ay T, T. Ngayon naman, basahin natin ang letrang T sa pantig. Sabayan niyo ako. T, U, Two, Two. Ikaw nga. T, E, T, Te. Ikaw nga.
Ito naman. T, A, Ta, Ta. Ikaw nga. Ito naman. T, O, To, To. Ikaw nga. Ito naman. T, E, T, T. Ikaw nga. Magaling! Nabasa mo na ang letrang may tunog T sa pantig. Ngayon naman, basahin natin ang mga sumusunod na salita. A, T, Ate. Ta, O, Tao. Tu, Ta, Tuta. Ti, Ta, Tita. To, To, Toto. Ti, To, Tito. Ikaw nga, subukan mong basahin ang mga salita.
Magaling! Nabasa mo ang mga salitang may tunog T, T. Ngayon naman, subukan nating basahin ang mga sumusunod na parirala. Bato at buto. Ikaw nga. Bota at tabo. Ikaw naman. Ang tutubi. Ikaw nga. Ang bata at ang bibe. Ikaw nga. Ang mga babae. Ikaw naman. Magaling! Nabasa mo ang mga pariralang may tunog T at B. Ngayon naman, basahin natin ang mga sumusunod na pangungusap. Nakita ng mga babae ang mga tutubi. Ikaw nga. Mataba ang tuta. Ikaw nga. Mga bato at buto ang nakita ni Toto. Ikaw nga. Magaling! Nabasa mo ang mga pangungusap. Para mas mahasa pa ang inyong pagbabasa, may inihanda akong basahin. Magbasa pa tayo!
Ang bota ni Toto. Ang binata na si Toto ay bumili ng bota. Ito ay itim. Suot-suot ni Toto ang bota. Ikaw nga, subukan mong basahin. Magaling! Subukan naman natin itong basahin. Ang aming bisita. Bumisita sina Tito Beto at Tita Mara. Binati namin ni Ate sina Tito at Tita. Isang matabang tuta ang niregalo nila sa amin. Subukan mo ngang basahin. Magaling, magaling! Alam mo nang basahin ang mga salitang may tunog B at T. Para sa susunod nating aralin, letrang D at G.
Don't forget to like and subscribe our channel. Hanggang sa muli! Bye!